Para sa aking balitang showbiz, walang balak si Jiro Manio na magpaka-active pa sa showbiz. Ayon sa dating child actor, bagamat hindi niya isinasara ang pinto ng showbiz, ngunit wala raw siyang kabalak-balak magpaka-active ulit. Sinabi ni Jiro na pinipili niya lang ang tinatanggap na roles kung may dumarating at hindi na tulad ng dati na babad na babad siya sa TV. Ang mga rehab doctor daw nag-discourage sa kanya na magpaka-active sa showbiz dahil bawal umano siyang may stress at baka magkasakit daw siyang muli. Inamin din ni Jiro na hanggang ngayon ay nagtitake pa rin siya ng gamot. Marami rin umanong ipinagbawal sa kanya tulad ng bawal siyang mapuyat at bawal siyang masyadong magalit. Kung matatandaan, taong 2011 nang ma-rehab si Jiro dahil sa drug addiction at pagkatapos sa isang taon, pinayagan siya ng rehab center na tapusin ang kanyang senior high school. Sa kasalukuyan ay volunteer siya ng Department of Health Treatment and Rehabilitation Center sa Bataan kung saan tinutulungan niya at ginaguide niya ang mga bagong pasok na nare-rehab.